Isa ka ba sa nakapanood sa viral video ngayon tungkol sa isang babae na tinaga ng kanyang asawa sa Zamboanga, Sibugay? Isa ka ba sa nagalit at nakaramdam ng labis na awa sa biktima at sa kanyang mga naulila? Sadyang ang nakakalungkot at nakakapangilabot ang mga video na kuha sa araw ng krimen kung inyong mapapanood. Ang mga larawan ng biktima at mga video na kuha ng ilang residente sa araw ng krimen ay kumakalat ngayon sa social media, lalo na nga sa Facebook. Libre nga po pala mag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po muna kayo. Ang pangyayari ay naganap sa bayan ng Mabuhay, Zamboanga, Sibugay. Ang lalawigan ay nababalutan pa ng malawak at luntiang kabundukan. Ganon din naman ang maasul at magagandang dalampasigan, ang mga tao na naninirahan dito ay pinaghalong mga kapatid nating mga Muslim at mga Kristiyano. Sa bayan na ito ay sinilang at lumaki si Erlinda Villaflana o mas kilala sa kanyang palayaw na Neneng. Bata pa lamang ay taglay na ni Erlinda ang magandang mukha na larawan ng isang tunay at purong Pilipina. May itim at mahahabang mga buhok at maamo at may itim na mga mata. Naninirahan ang pamilya nila sa Barangay Abunda, Mabuhay, Zamboanga, Sibugay. Isa itong maliit lamang na barangay na ang populasyon ay hindi aabot sa isang libong katao. Kaya naman lahat ng naninirahan dito ay halos magkakakilala. Maliban sa maliit na populasyon, ang lugar ay napapalibutan ng kabukiran, matataas na puno ng niyog, saging at makakapal na damo. Malayo din ito sa kabayanan at para marating ang kanilang barangay ay kinakailangan mo munang sumakay sa isang bangka, bago maglalakad pa ng ilang kilometro. Para mas mabilis na makarating ay kalimitan motorsiklo ang kanilang ginagamit na transportasyon. Mahirap kasi ang daan lalo na nga sa tag-ulan dahil sa maputik na lupa. Gayunpaman ay masaya ang mga residente na naninirahan sa lugar. Simple lang ang buhay nila at karamihan sa mga bahay ay gawa pa sa kawayan at pawid. Dahil nga sa malayo sa kabayanan, kalimitan sa mga dalaga sa lugar matapos na makapagtapos ng high school, ay hindi na nakakapag-aral ng kolehiyo. Maliban na lang sa iilan na may kakayahan na magbayad ng matrikula at boarding house at ilan pa ang mga gastusin sa kolehiyo. Dahil sa hirap ng buhay ay hindi na nakapag-aral ang ilan dito. Dinaos ang isang simpleng kasal ng dalawa noong twenty twenty. Kasama ang kanilang mga magulang, pamilya at ilang mga kakilala, isa lamang iyong simpleng kasal sa nayon. Makalipas ang dalawang taon ay biniyayaan ng dalawa ng isang anak na babae. Subalit dahil sa lumalaki na ang anak at sa kakaunting opportunity sa kanilang lugar, ay nagpasya si Erlinda na lumuwas ng Maynila para magtrabaho at matulungan ang asawa sa paghahanap buhay. Pinayagan naman siya ni Budok na naiwan sa Zamboanga, Sibugay para alagaan ang kanilang anak. Bagamat nasa malayo, ay palagi namang nag-uusap ang mag-asawa sa cellphone. Subalit habang tumatagal, ay lumabas ang ugali ni Budok na sobrang pagiging seloso. May mga pagkakataon na pinagbibintangan nito ang asawa na may ibang lalaki sa Maynila, kaya naman para hindi na lumaki ang gulo, ay muling bumalik si Erlinda. Sa pagbabalik ni Erlinda sa kanilang bayan, ay naging maayos naman ang pagsasama ng mag-asawa.
Ayon sa mga nakakakilala sa kanila, ay maasikaso si Erlinda sa kanyang mag-ama. Malambing din naman si Budok, kaya naman talagang nagulat sila nang mangyari ang karumalduman na krimen. April ten, twenty twenty-five, nang makatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan, ang Mabuhay Municipal Police Station. Sa tawag ay sinabi sa kanila ng caller na tinaga ng isang lalaking nagngangalang Budok Florentino ang kanyang asawa at malala ang tama nito. Medyo may kalayuan ang barangay Abunda, subalit agad naman silang nagpadala ng tao doon. Pagdating nila sa lugar ay nasalubong nila ang mga kalalakihan na may buhat-buhat na babae na nakasakay sa isang kumot na itinali sa dalawang kahoy. Duguan ito at malaki ang sugat sa kanyang ulo, kaya naman agad na itong dinala sa paggamutan. Subalit pagdating doon ay diniklara ito ng emergency doctors na wala ng buhay upon arrival. Sa parehong araw ay agad naman nilang naaresto ang asawa ng biktima na si alias Budok Florentino. Hindi naman ito nalaban sa mga arresting officers. Matapos na makapagpalit ng damit pang itaas, ay maayos itong sumama sa mga pulis. At dito ay nagkaroon ng dalawang side ang pangyayari. Ayon sa mga nakasaksi at kaanak ng biktima, masaya pa ang mag-asawa ng ipagdiwang ang kaarawan ng biktima noong April five, twenty twenty-five. Ayon sa pamilya ni Erlinda, ay plano nito na bumalik na ng Maynila para magtrabaho. Dahil sa walang trabaho ang kanyang asawa at para matustusan ang pangangailangan nila. Bagay na mariing tinutulan ng asawa nito, April ten, twenty twenty-five, ang araw ng pag-alis ni Erlinda pabalik ng Maynila. Bago pa ito lumabas ng bahay para pumunta sa bahay ng mga magulang, ay nakaabang na umano sa labas ang kanyang asawa na si Budok. Subalit nakalimutan niya ang cellphone sa loob ng bahay, kaya muli siyang bumalik sa loob at dito na nga siya sinundan ng galit na asawa. Ayon sa mga nakasaksi, ay nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa. Narinig pa nila nang sabihin ni Budok na pag lumabas si Erlinda ng bahay, ay papaslangin niya ito. Ilang minuto pa na nagkaroon ng palitan ng salita ang dalawa, bago tumahimik. Nagulat na lang sila nang makitang lumabas si Budok ng bahay, dala ang isang itak at puro dugo ang suot itong kulay berde na t-shirt. Dahil dito ay agad na pumunta ang ilang mga kalalakihan sa loob ng bahay ng mag-asawa, at dito na nga nila dinatnan ang kalunos-lunos na kalagayan ni Erlinda. Duguan ito at hinahawakan ng kanyang asawa, ang kanyang ulo na may malaking sugat. Agad na nagkagulo ang mga tao, binuhat siya ng isang lalaki at sinubukang isakay sa motorsiklo para dalhin sa pantalan, subalit medyo may kalakihan ang katawan ni Erlinda at hindi nila ito kinaya. Kaya naman muli itong ibinaba at inihiga sa damuhan. Nag-isip sila ng ibang paraan para mabitbit ang biktima. Dito ay kumuha sila ng kumot na siyang itinali nila sa dalawang kahoy na siyang pinagtulungan nilang buhatin.
Habang tinatali ang kumot na pagsasakyan kay Erlinda, ay ilang beses pa itong nilapitan ni Butok na may dalang itak, tila ba nais pa nitong muling tagayin ang kanyang asawa, subalit agad din naman itong naawat ng ilang mga kalalakihan. Sa pag-awat ay isa sa kanilang mga kapitbahay pa nga ang nasugatan. Sa kasalukuyan nga, si Erlinda ay tuluyan ang namaalam. Rest in peace sa iyo, Erlinda. Huwag po kalimutan mag-like at subscribe na rin po. Maraming salamat po sa panonood.